Yan, pantap pantapal po yan. Yan. Pantapal po yan. Yan. Ito pansarado po yan. Ito po yung pagtapos yung magkalas. Ito po ilalagay nyo. Yan. Tapos ang pambuhay nyo po dyan, sa pangalan ni Jesucristo, bugtong anak ng Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat. Hinihiling ko po ng bilang kalakasan, kagalingan, kapangyarihan, era sa salompas o kaya sa one, one each ng ano ng um, medical tape. Yan. Yun po ang ano nyo. Tapos pagtapos noon, uh, hinihiling um, ibalik po wasakin ng kinarga sa tatapalan kong ito at ibalik sa kanya ang sakit. Hinihiling ko rin sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, natarahum, natarahum, natarahum. Yun po yung pambuhay dyan. Yung patungkol ho yun. Yan. Ito, maganda po yan sa mga nagkakalas. Yan. Pang-physical din po to. Follow and share po.